Bali, tapos na akong mamili mga kaubayan. Kaya pa, pauwi na po tayo. Bali, bigas na lamang pang bibilhin natin. Last na po. Bigas na lamang po, tapos sasakay na po tayo ng tricycle. Diretso na po uwi. Doon tayo bibigi, bibili ng bigas mga kababayan kasi mas mura ay maganda po yung klase ng bigas doon. Yung area na yun mga kababayan. But nung natikman ko yung binili kong bigas doon, ang sarap pala. Kaya yun ang bibili natin. Dito lamang, itong, itong area na ito mga kababayan. Yan yung area na yan. Dito ako namimili ng bigas. Bali, Sambalez po. Bali, ang tatak po ng bibili natin ay yung Sambalez. Kasi buhat nung na buhat nung natikman ko yung Sambalez mga kababayan, eh napakasarap pala. Kaya nawili na po tayo sa sa bigas na Sambalez. Ito po siya mga kababayan, ito. Masarap pala ito. Na kwan dati, ang binibili ko yung buko pandan, yung tag fifty-two. Pero nung natikman ko po ito, ito na po ang binibili ko. Sir, isa.
Ilan po? Isang kalahati po?
Uh, isang ganito. Magkano yun, sir?
one one fifty po.
one one fifty. O, one one fifty mga kababayan, samantalang mas mahal po yung dati kong binibili. Yung fifty-two. Pero hindi po sila nagkakalayo sa lasa. Hindi, hindi po sila, parang, parang mas hiyang pa po namin ito. Itong Sambalez mga kaubayan.
Ano oras?
Ang itlog pong lalaki, oh.
Pag-out namin?
Pag dito, pag dito kayo namili mga kaubayan, ay hindi na po ninyo problema kasi daanan na po ng tricycle.
Pag-out namin? Tuloy mo kami? Sa may kanto nga. Chat kita.
Pag bumili ka po dito, daanan na po ng tricycle, papara ka na lamang po. Katulad nito, papara na lamang po ako ng tricycle mga kaubayan. Bali, ito po yung binili ko. At mag-abang po tayo ng tricycle dito. Kaso nakaparada itong kotse. Tri- tricycle! Ay, meron na. Meron na, sir. Ayun, tricycle mga kaubayan. Sasakay na po tayo dito. Libre service pa mga kaubayan. No? Kaya yung pwesto na yun, yung tinuro ko na yun mga kaubayan, doon lamang po kayo mamili. Hindi na kayo mahirapan kasi nandito na po sa labasan to, mga kaubayan. At sasakay na po tayo. Ayan. Unang hagdanan. Unang hagdanan, Sibol one. So, papatayin ko na po ang camera mga kaubayan. At nakasakay na po ako ng tricycle. Hanggang dito na lamang po ang videos na ito. At marami pong salamat.